Tama, tatama likod.
Likod, likod, likod.
Likod, likod, tatama. Likod.
Po sa nawawala. Akala ko susunod yun. <laughs> Akala ko masusunod kayo dun sa nawawala. Maaga pa, wag. Sayang po. Mga kakri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood mga kakri, tara na. Re-rescue natin ngayon yung... Ang tawag pa naman, sabi, na pag-aralan ko nung huling rescue namin. Pagka... Pagka dalawang ah, tatlong araw pang nawawala, rescue pa yon mga kakri. Pag, pagka pangatlong araw na, uh, search and retrieval na yung tawag doon, bangkay na lang hinahanap.
Retrieval pagka pangatlo.
Ngayon, rescue pa to mga kakri. Tara na doon mga kakri. Wala nang intro, intro. Let's do it. Talaga naman kasama. Pag humanap ako ng mapapangasawa, ganun kay Jenna, lagi nakakuyabit mga. <laughs> Kasama natin sila Boga mga kakri. Yan mga kakri, nakita nyo naman, ang dami namin mga kakri, ang dami namin sisisid. Samahan daw yan ng mga mangingisda. Kakri, nakarating na kami.
Wala yung mga damit ko sumasama sa lalagyan.
Dito talaga kayo lumusong kahapon.
Hindi.
Diyan, diyan siya nalunod.
Diyan.
Diyan siya nalunod.
Ah, doon nga, dito, dito.
Pero doon lumusong.
Dito na pala nalunod talaga mga kakri.
Tapat na yan. Tatapatan lang namin. Dito mismo sa tapat na rin nalunod.
Ito na mga kakri, yung mga kasama namin na yan, professional diver yan mga kakri. Wala man silang lisensya, pero dito sa ilog, sila ang nag-aari. <laughs> Oo. Kahit puno yan, kayang-kaya nilang...
Nalunod mo si Agrida.
Kaya natin tsinelas natin mga kakri, malalamig lato-lato natin dito. <laughs> Sige. Like, huh, huh. Putik na mga kakri. Ito na ang tinatawag na uh, bayanihan ng mga mangingisda. Sumisid na ba kayo kahapon dito, Boga? Doon na ang kuryente sa gawin na yon.
Ah, malaki nga binabaw.
Doon daw na ang kuryente sa gawin na yon.
Ayan, dyan naglag, tapat na rin.
Diyan sa kwan na yan.
Umihi na kayo, mahirap umihi sa tubig.
Eh, ito hindi, eh, nanunod ko lang kahapon yan.
Oo. Saan kayang gawin dyan na?
Andito sa tapat, tapat na yan, dyan. Sa lugar na yan.
Sa, saan mo ba hinabol, Kuya Kwan?
Dito, dyan.
Basta, andong kayo, andong, asa, asan, asan kayo?
Andun ako sa saging na yun.
Saging na yon. O tapos?
Tapos kay Mario, andyan naman sa isang ipil na yan. Get dito naman, andyan na oh. Oh, sa gitna na ito.
Ay, malayo pala yung pagitan mo eh, no?
Malalayo pagitan eh.
Pero nakikita mo na siyang nalulunod.
Oo.
Nakikita nila.
Nakikita.
Hindi na kuryente, pabagsak na nga lang.
Kaya lang mala.
Eh, hinahabol
Kahit pa.
Ay, balibay na yung agos doon.
nila.
Oh. Doon pa ako napunta.
Hindi, kahit pala takbuhin mo eh, kunyari nasa lupa ka, malayo-layo pa rin pala eh, no?
Eh, isdang patay. Duho.
Pabot mo lang muna yung cellphone mo.
Oo. Malak, matarik, <laughs> matarik pala mga kagri. Bihira. Akala ko.
Alay ka, pabot mo na yung cellphone. Abot mo na sa cellphone mo.
Ah.
Tapos
Oh, ikaw muna.
Ah.
Hindi na. Ah.
Ayun nyo nga po muna to. Hawakan nyo lang po. Ito nga po, hawakan nyo po. Tutukin namin.
pabaong yata ako dito.
Tama ba o pabaligtad?
Yan.
Sige, lokso.
Yung cellphone mo.
Ano, tama. Matitibag na pala to.
Oo.
Ah. Sige po. Uy!
Pero irin tapat nato yung pinaglaglagan niya.
Okay. Tayo ka muna ulit dyan.
Itaas mo pa yung ano, pinakabangko niya.
Yan na.
Kapahalang mo ilagay.
Dito ka sa ahon.
Mama si Agri na
<laughs> Parang gusto mo yata ako malunod dyan. <laughs> Ah.
Oo. Baba ko na dyan ah.
Oh. Gusto yata ako malunod ni Jen. <laughs>
Mamaya ako na nagbablog. Nahanap ko si Agri.
Mas ko muna dyan.
Oo nga, masyadong ano pala.
Malarga yan.
Ah, kaya ko nga to.
Oo. Sasagwan-sagwan mo lang pa. Oo. Kaya alayan kita, Erico.
Hindi.
Huwag kang tiwala kay Boy.
<laughs> Hindi ba? Hindi, masakit yung itlog.
Eh, ala,
Masakit yung itlog. <laughs>
talagang titis ko lang mga sa itlog.
Hindi.
Huwag kang tiwala, huwag kang tiwala niya.
Hindi ah.
Ay, kitang-kita mo yung cellphone.
Ayan, oo nga oh, mga kakri. Malalim. Malalim ba ito, Boga?
Medyo lalim. Malulod ko naman ay salbabida.
Oo nga. Bye-bye, Jen ah. <laughs> Nakabiling ko na sa'yo yung ano ko ah.
Account.
<laughs> Yung account ko, pagka nalunod ako. Ikaw na bahala magpatuloy, basta bibigyan mo na lang anak ko ah. No? <laughs>
Malakas ka po.
Gugulong at gugulong siya din eh.
Mga kaagri, tulad na sabi ko sa inyo, yung mga kasama ko, mga professional, kahit daw puno yung mga ilog na yan, walang problema. Yan talaga trabaho nila.
Hindi ba nakagalon?
Ay, nangingisda yun.
Hindi. Natulong yan. Na, na, ano rin yan, naghahagilap din niya. Ayun pa isa. Ayun, kapatid yata isa na to eh.
Ah, mga... May, may mas nauna pa pala sa amin, mga kaagri, yung kapatid daw.
Ano sila eh.
Ayan, naghahanap din pala sila. Tinali! Mga kaagri, nakita na. Mga kaagri, nakita na yung ano, si J, yung asawa ni Boga ang nakakita andon.
Salamat sa inyo.
Pero may inutusan na para itali doon sa may mismong lapas. Nakalutang daw doon si Kuya Ike. Mga kaagri. Ah! Ah! <laughs> Mga kaagri, ah, ulitin ko. Nakita na si Kuya Ike ang nakakita yung asawa ni Boga, mga kaagri.
Kaya yung kapamilya niya, kung may nanonood man dyan, uh, pumanatag na ho kayo, tando na.
Ah, kung may nanonood man, nakita na. Ah, bali, hindi na kami magtatagal. Diretso na kami doon sa main.
Uh, diretso na kami.
Malapit na ba tayo doon?
Oo.
Malapit na kami, mga kaagri.
Sabi, halika, alam si Kakri mo lang, sumika, sabi ko.
Nasa mga kompasyon ko rin, mga three kilometers na mahigit.
Ay, tsaga mo. Iwanan mo lang.
Ah, ang ginawa ni Jenna, may inutusan siya na para itali, para itali yung bangka, yung bangkay kasi nakalutang na, mga kaagri.
Gubay na kali, dalawa tayo, magkabilang gilid. Sakay na. Sige, sakay.
Tali mo dyan, kay Kaagri ito.
Ah.
Bye.
Tali, tali mo raw, mamaya.
Ano ko sigarilyo?
Ah, dali magba, hindi na kami magbabagal, magmamadali na kami papunta doon sa may mismong La Paz. At ang ginawa ni Jenna, may inutusan siyang tao na itinali si ano, katatawag lang, mga kaagri. Lumulutang pa nga. Actually, ngayon pa lang tinatali.
Ah.
Kung hindi sa kung doon pala ako sumama kay Jenna, kami makakakita, mga kaagri.
Hindi, at least nakita lang natin effort natin na.
Ah, mga kaagri, nakita na nga lang na may effort na nila Boga, mga At least sila pa rin ang nakakita, mga kaagri, yung yung ano pa rin.
Salamat naman.
Ang nakakita pa rin, kami pa rin, mga kaagri.
Ah, totoo yun. Grupo pa rin natin.
Yung mga grupo pa rin ng mangingisda.
Eh, Jenna, kung nanonood ka, sumuba ka sa mait. Pero malapit na rin, abe, hamo na.
Doon da,
Naaalog na raw eh.
Malapit na raw.
nakalutang daw, nakalutang.
Nakalutang.
Malapit.
Jenna, kung nanonood ka, sumuba ka dyan sa mait.
Tanawin mo kung nakatali na.
Eh, hindi, nakita, nadinig ko nung nag-uusap kami, itali mo, itali nyo na lang po dyan.
Pinatali na.
May, may nagtatali eh.
Tali na na.
May inuutusan siyang magtali eh.
Eh, hindi pa naman agad iahon yun eh.
Ah, hindi, kaya maano pa.
Una, sabugan na apog yun.
Hindi, kaya kailangan huwag mo tayo umakyat at mamaya tapatan na lang natin.
Oo, oh, dyan dito tayo.
Ha?
Kaagri, sampung ilog yan, nalapas po. Totoo bang nakita na?
Lapas, nakita sa labas.
Opo, nakita na po. Andyan lang sa gawi dyan. Ang nakakita, yung nasa taas, yung, yung gamit naming motor, yung asawa ni Boga ang nakakita. Nandun sila, nandun na sa may lapas, palutang-lutang, ipinatali na ron, mga kaagri, na nag-uusap kami kanina, umano. Eto na si Keike, eka, nakalutang, eka, tumawag, tapos may sabi nga, itali na lang.
Agri, huwag kang sisipa-sipa. Ito na yung motorboat ko.
Okay, yan.
Motorboat, sige nga, ika na mga yung motorboat mo.
Tara mo, kaibigan.
<laughs> Ano tama, para mabilis tayong makakita si Keike.
Kaibigan. Ayan. Ang mabilis na yan, magabi na lang natin. Yan.
Ah, yeah, mga ganun ba yun?
Okay.
Pag ganun-ganun lang. Oo nga, nahihila ko, no?
Kakalado ng motorboat. <laughs> Motorboat, di kuya po ko.
Eh, kung may papak nga lang tayo, bubusinahan pa, overtake ka natin, kahit matandang matanda, ano?
Hindi ko na rin pam eh.
Tot, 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 tot.
Super Manalo, Kakri, wala kayong kasamang mga taga-munisipyo.
De, ano yan? Naawa din siguro sa atin at alam na.
Meron po, kaya lang alas otso pa sila, ano eh, kaya tayo ang unang naka, na, tayo kasi mangingisda.
Oo. Uh,
Sila mismo yung kasama. Ito, ayan, si Kuya Puko, nakita niyo yan. Tsaka asan pa si Tatay Mario? O ayan, nasa harapan.
Ere.
At saka yung nakakulay green na yon. Sila yung kasama kahapon na nalunod. Yung tatlo na yan, mga kakri.
apat sila magkakasama.
Apat silang magkakasama. Kaya alam nila, tsaka kabisado nila tong lugar na to kung saan may sasabit. Pag may sasabitan, ah, uh, inuhukay nila, ay inuhukay, ano ba tawag doon? Sisisirin nila, yung kakapain nila, kaya silang...
Alala ko dyan Kuya Isoy eh. Diyan sa nasa.
Kakri, ulitin ko. Nakuha na ano na po, nakuha na namin yung ano.
Sila sandali lang, andun na tayo.
Ang na, sandali na lang, andun na tayo. Ang nakakita sa bangkay na palutang-lutang ngayon kasama namin si Jenna, mga kakri, asawa ni Boga, mga kakri.
Andyan din naman yung anak ni Tatay Gis eh.
Ah, diyan ba? Sino? Si
Dodi.
Ah, uh, ang ginawa, eh, baka yung lalaki na yon, yung isa nagdadrive ng motor, yun ang inutusang magtali ni Jenna.
Dudi.
Nadinig ko may inutusan, itali mo na dito.
Baka malimit yung anak.
Oh, anak niya ba yon?
Ay, maliit.
Ah, anak, oh, anak pala ning nung mismong ano yon, anak.
Isa, isa andun sa may balon, punto nag-gumawi eh.
Kasi nadidinig ko, nag-uusap kami ni Jenna, ay, itali mo na dyan, itali mo na, eh, kang ganun eh.
Si Jan.
Andito na si K K, nakita namin, palutang-lutang, eh, kang ganun eh.
Dito na, atraso yun. Kuya Isoy.
Diyan yun, no?
Diyan.
Diyan, ano, diyan. Tapos ngayon lumutang na.
Diyan ang sabi ko, ilalim yun eh.
Yes, bilib ako sa effort ng mga tropang mas bibilis pa sa aksyon ng gobyerno. Eh, kama, hindi kasi ako, A J, ano nila yun eh, masakit sa kanila yung kasamahan nila yan eh.
Parang kapatid namin yan.
Uh, parang kapatid nila yan, talagang,
Sa amin yan.
At lumusong kami sa tubig, ang turingan
Ito mo, ay,
oh,
namin magkakapatid, magulang.
ay lolo namin sa pangingisda.
ay, wala, mga isa.
Ito lolo namin.
Kaya talagang mag-e-effort ka mga kakri eh. Talagang kakapain mo talaga siya eh. Ang nakakita po, yung ana, asawa ni Boga, mga kakri.
Lighter.
Kasi asawa ni Boga, nasa land sila eh. Na, pasunod-sunod.
Sira.
Pasunod-sunod sila sa amin dyan, dala-dalay tatlong motor. Tsaka asawa ni Kuya Julius. Ayan, tsaka isang, yung anak mismo ni, ano, isang nagdadrive, tatlo yung motor namin gamit eh.
Anak ni.
Ngayon, siyempre, una sila doon. Nakita nila ngayon, palutang-lutang. Buti na lang nauna sila. Siyempre, medyo agos din yan, ano.
Uh, tsaka updated tayo, dahil hindi na tayo papakahirap na ano.
Uh, uh, na, lo, lo, ano, yung...
Nakita, Samsung!
Pwede na kami umahon dyan?
Dito dyan, sabi hagdan dito, hanapin hagdan.
Ah, sa hagdan, ahon na tayo mga kakri.
Iahon si Agri. Yeah.
Nakita na mga kakri.
Di, dyan, may hagdan dyan, hanapin hagdan dito.
Lo, lo, lo. Kagri.
Ayan, yan, yan, tara dyan.
Sige, sadsad.
Set tayo na.
Pinag-ahon na.
Huwag kang masyado, ipababa mo na gamit mo, huwag kang ano,
Pinag-ahon na.
Ah.
kumapit ka lang muna. Baka matakot pa paahon tayo.
Ito, may hagdan nga pala. May hagdan nga pala ito. Malalim ba ito?
Malalim na niya, kagri.
Dala niyo ba yung ano ko?
Di, huwag ka muna baba, basta ipaabot na sa'yo yung mga gamit mo muna para safe.
Paunahin mo, paunahin mo.
Ah.
Lumubalob ka man.
Kagri, tumutong ka. Ayan, may tutungan dito.
Nakakatungtong ba?
Yan.
May tutungan. Yangat mo yung paa mo.
Aray ko, aray ko. Ay, aray, teka,
Yangat mo yung paa mo.
De, balyente, umahon
Semento
teka, teka.
ka na balyente at kuhanin mo yung mga gamit niya.
yan.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Abot mo.
Aray ko.
Teka, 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 lolo.
Oh, huwag kang magkapura.
Ito.
Ano, okay.
May tungtong pala rito.
Oh.
Okay pala, mga kakri, yan.
Yan. Dan.
Okay, okay, ka-agree.
Dali mo ito sandali.
Mauna isa, saka abutin
Ala alay mo itong ano.
Ano mga itong mga kuya dito ya.
Kukunin ko.
Yan, yan, yan.
Ayan.
Halika na. Halika na sa taas.
Yan.
Thank you, Lord.
Para mga tatay.
Nakita niya amayin ko, Diyos ko po.
Ya, Valiente.
Okay, okay. Bangka. Okay.
Alis muna ako sa gulong, mga Valiente.
Okay, okay, okay. Sandali, di pa ako itong sumihi. Umiiyak sa tubig.
Yeah.
Kaya pala. Kaya pala ako inihi ko, maubos eh.
Ayun. Dito na tayo, mga kakri.
Hoy! Tayo kami, hoy!
Huh. Tara, mga kakri.
Yeah, bilis, ayan. Oh, po, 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 po. Kumi ko,
Tara, tara, tara.
Puan, puan. Salamat.
Ay, maligo.
Ah, punta na isang motor din, eh.
Okay, okay, okay.
Alam mo, isang gabay, alam mo. Gege, bira!
Malapit na ba rito, boy? Ikaw yung inutusan ni Jenna na itali mo, eh, ka? Eh? Ibig sabihin, nakaikot na pala kayo sa lapas na gano'n?
Ah, malapit na naman sa kagri.
Ano na lang, madaanan pa sa tulay.
Tao, ayun na.
Iaangat niya, eh wag na muna mabigat kasi hindi nila kaya.
Ah.
Tayo nila, ay, eh, pugi daw.
Eh, tsaka lalagyan pa ng apog yan eh.
Lagi apog yan.
Ayun na, mga kakri.
Eh, pwede ayakit na natin, tatakloban na lang.
Nakakita.
Lagi na, oh.
Saan ba?
Eh, po.
Ayan sa baba, ayan, ayan.
Asan?
Diyan sa inahan.
Ayan, nasa may dulo ng bangka kagri.
Ay, oo, ayun, oo nga. Yung Anastasio Aliaga, dumating na. Ayun na nga, mga kakri.
Lagyan pa ng apog yan.
Eh, di doon daw, eh, di tanggal kat sa pagkasabit ko.
Lapit mo. Puta.
Kumula lang siguro sumabit.
Yung sa, sa ilalim yan, yung hipon yan.
Hmm.
Takpa kaya natin pare mukha. May patakin ba tayo kuya ako ng mukha?
Hindi ba pwede iya?
Kunin kumot, kunin kumot.
Hindi, yung mukha lang parang di
Eh,
Sa, sa, sa taas na lang tatakpan?
gano'ng makakuan.
hindi po daw pwede. Kukuan daw po eh.
Bakit?
Kukuan na raw po yung kanyan eh.
Ay, sisil na.
Opo, i... Mamaya na lang daw po kaya po hindi po namin inahon eh.
Ba't hindi na papaahon pa?
Eh, kukuan daw po eh. Kukuanan po na naapog eh. Baka nga raw po sumingaw daw kabud eh. Yung kuwan eh.
Nasabi. Linisin mo na lang kaya. Eh Mario, yung...
Yung kamay nga po Kuya Mario, may mga damo po.
Dumugo yung mukha. Dumugo nga yung mukha yan.
Umano, oh. Patay mata, oh.
Eh, nakatutulog na lang siguro yan. Yung kunamata na yan.
Di ba na? Ay, yung kumot! Kunin mo yung kumot, ah. Hindi ba may kumot dyan?
Kumuta na lang natin.
Dumudugo yung mukha eh.
Hindi mukha.
Ay, dumudugo pa ilong, oh.
Pati ilong eh, oh.
Sumusupa, oh.
Dahil ngayon na siya
Nakuha siguro yung mga buto nito sa pagkakakuryente.
Oo,
Babakal-bakal yan.
Kung matagal na rekte.
Baka po po pwede na itapa na lang muna siya.
Nako, naagnas na yung mata oh.
Dapa kaya kay Mario.
Biglang natanggal.
Agnas ang mata niya.
Hindi mo hindi mo ma hindi mo hindi mo maidadapa yan. Kusang gaganon yan. Dahil andito yan eh.
Ayun oh, naagnas yung mata oh.
Patag kasi likod niyan eh.
Ako kay mata oh.
Sumusubo-subo yung...
Hindi pa ba natin pwede iahon?
Gasgas na talaga yon dahil
Hindi, yung kung na napag-ahonin natin para alam nila gagawin nila.
Oo, kasi siselyo nga nila ng kulay itim yan eh.
Ah, S S L na eh.
Yung mukha, i-kuha mo ganun mukha.
Mukha na yung mata eh. Nakukuha. Babakbak.
Tapan nyo na lang yung mukha.
Kaya ako niya mukha.
Yung mukha lang.
Naka, eh, kaya lang mamaya pa.
Kasi orange daw.
Mga kakri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan niya man ito mapapanood. Mga kakri, hindi naman nasayang yung effort nila Boga, mga kakri. Nakita na si Kuya Ricky, ayun mga kakri. Ayan, sige lang. Ang mga kasama niyang nalu, uh, mga nakasama niyang lumusong kahapon, ayan, si Kuya Mario. Siya asan pa ba?
Kuya Puko.
Si Kuya Puko.
Ang Tandang Tirso.
At saka si Tandan Tirso, mga kakri. Silang apat yung magkakasama kahapon. O, kaya kami rin yung naggulugad doon sa mga ano, mga kakri. Si Kuya doon. Ayan eh. Ano yan? Nagre-rescue din ba yan?
Oo.
Taga sa atin din yan?
Anak yan, anak isa na.
Ay, anak daw yung isa na yan, mga kakri.
May tuwalya.
Ayun yung may tuwalya, anak daw yan, mga kakri. Anong oras sila? Anong oras? Hindi pa nakalutang nung, nung dumaan sila, ano?
Talagang sakto inantay tayo dahil oo, saktong inantay niya tayo na
Hindi pa sila. Kasi maaga pa lang nag-rescue na yon mga Taga-Aliaga, mga kakri. Kami naman, alas sais kami nag-rescue. Ayan, mga kakri. Ayun yung isang anak, mga kakri. Condolence sa mga condolence sa pamilya ni Tatay Ricky, mga kakri. Hindi ko alam kung anong pakiramdam ng ganyan, pero alam ko masakit yan, mga kakri. Birthday daw niya yung anak niya ngayon eh. Kaya nag...
Kahapon.
Ay, kahapon. Oh, kaya nangangisda eh. Para may maipang ano. Ay. Mga kakri, alam niyo ba si si Jenna nakakita ng bangkay nung palutang-lutang doon daw sa kurba na yon. Doon ba sa kurba na yon?
Hmm.
Ano yung kararating lang din ng motor niyo dito?
Kararating saktong pagdating ng motor namin.
Ah, tapos nakita mo doon.
Sabi ko nga, sana pagdating namin, nandun na si Kuya Ike. Ay, sakto po. Binalagbag na nga na yung motor niya eh.
Ah, tapos tinunit inutusan mo na yung taong itali.
Kanya ka nang baba.
Ah, kakri, doon daw, pakurba na ron. Tapos tinali na rito.
Ah, papunta lang namin daw.
Kaya kasama pa rin namin yun. Kasi kung kasama pa rin namin yung nakakita, ano, <laughs> ibig sabihin, team pa rin natin, ano. <laughs> Team pa rin natin naka-rescue, uh, naka-retrieve. Retrieval, hindi na pala rescue yung tawag na.
Ano may tinapay yun?
ayan, tagumpay pa rin team natin, tayo pa rin ang
Ah, tayo pa rin nakakita kasi kasama pa rin natin nakakita, no, kaya Mar, Tatay Mario, ano.
Kuya Darwin.
Darwin. Madami kami, mga kakri.
Kumukurba na pala dun eh, pap. Lumpasak ng pagpunta nila rito, sila pala talaga nakakita eh.
Salamat naman di nakalampas na.
Oo, oh, nakakita kasi malayo na naman doon.
Hindi, hindi nasabit.
Okay na yun. Hindi nasabi.
Nakita lang natin. Oo. Ay, paano wala na rin tayong inaala-alala na awa na siguro sa atin na papagod din kayo mga kasama ko.
Na,
Ah. Talaga. Yan, yung babaeng sumasag dyan. Ha? Kapatid kaya yan? Kapatid yan, siguradong.
Hindi ko naman nga alam.
Mga kakri, siya nga pala, yung proseso pala niyan, hindi ko alam dati kasi nga hindi natin natanong. Ah, yung M D R M mo sila, iba-body bag yan, iaangat dito, tapos iimbestigahan ng pulis. Hindi naman sinadya. Kasi kasama nila, kitang-kita nila na, na, na kuryente sarili.
Pupunta po yung investigador, pupunta na.
Ah,
Para makuha na ng kwan yung kwan.
Maraming salamat po sir sa pag-serbisyo niyo sa bayan. Ah.
Hintayin natin dito.
Ah, kakri, ganun pala yung ano nun, proseso pagka na, nalunod, nalunod, nakuha yung bangkay. Ang gagawin, oh, sa Saragosa dito. Ah, Saragosa po ba sakop nito? Ah, Saragosa. Kaya ang kukuha ng report, Saragosa Police Station, mga kakri. Tapos M D R M mo, tataas dito yan, body bag. Tapos papunta na raw yung ano. Papunta na raw po yung investigador na magagawa ng report. Sige sir, ah, thank you po. Ah. Tsaka palang pag naiangat na body bag, kukunin na ng morgue, mga kakri. Condolence sa pamilya.
Tali. Dahil isakaw sa likod yung bag, yung kumot, ayan, kumot, para sa
Mga kakri.
Basta yung tali lang, pag makalag nyo, pwede na iangat, ilagay sa kwan.
Oh, dyan na, dyan na.
Yung ulo, yung ulo kay Jojo. Isa, isakotin para sa may taas, may kiligili.
Sa may taas, sa may, ayan.
Malaglag pa naman. Isakotin lang dito.
Mabigat yan sa gawing ulo yan, ha.
Dito, tulungan mo rin sa gawin ron.
Sa gawing ulo.
Dito, dito, abot mo sa kanya yung tali mo na yan.
Tama, tatama likod.
Likod, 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 tatama.
Yung likod, oh,
Yung likod, likod, tayo to. Likod, likod.
Eh, ikaw, hinihiyawan kita kahapon doon.
Oh, ilagay sa body bag.
Ala na kako
Yung mga ano yung balot na yan.
Hindi mo na lang kako.
Eh, ano nyo ngayon? Parang, ano nyo.
Hindi, doon na isagad mo.
Okay.
Oh, yung tali, eh, bibitin mo na.
Sa gitna.
Tulong sa ibabaw.
Yung tsinelas ko rito, may ba't kanina?
Mali ko. Sa ibabaw.
Dapat lang.
Sa tsinelas, saan pala?
Abad ah.
O, likod.
Ay, diretso na sa Aliaga yan?
Hmm? Yung kabare.
Kabare, diretso na. Mga kakri, diretso na pala sa Aliaga yun, mga kakri. Ah, tapos sasalubungin na ng sasalubungin na ng ano doon, ng Santiago. Mga kakri. Mga kakri, condolence sa pamilya ng namatayan, mga kakri. Kakri, nandito na tayo kala Boga. Malapit na tayo. Yeah. Dito na tayo, mga kakri. Ah! Hindi tayo nabigo.
Oh, sige. Ah, sige, sige. Pupunta kami sa Pogo.
Ah, sige po. <laughs> Thank you po ah.
Thank you, thank you.
Ah, sige, sige.
Sige po. Thank you ah. Ah, kaya, wala tayo Mario.
Ah.
Thank you sa pagsama niyo. Sa ano. Saka sa pamilya, condolence. Ah, sige po. Huh, mga kakri. Ah, nakakatuwa naman. Success yung ano lang. Success yung retrieval operation nila, mga kakri. Ah, yung bangka, dinala sa ano. Ano kasi sa Anastasio, La Purisima to. Andito yung motor ko, kaya dito ako nagpunta, mga kakri. Sa ngayon, magpapaalam na ako. Condolence sa pamilya. Ama, sana po maging okay na kayo. Ah, hanggang dito na lang. Wala na akong masasabi. Eh, sana mag-heal na yung nararamdaman nyo. Hanggang dito na lang. Thank you very much po.